Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
Sa barangay tayo, ikaw at ako.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.
Isang mapagpalang araw po sa inyo mga kabarangay. Ito po ang inyong lingkod S K Mai Salazar, kasama ang ating pinakabagong co-host, Kagawad Marie Formentera-Ferrer.
Isang karangalan po ang pagsilbihan kayo ng higit pa sa inyong inaasahan. Kagawad Marie po, at your service, kasama po si Pambansang Kagawad Butch Serrano.
Mabuhay po kayo mga kabarangay. Salamat at sa pagsama ninyo sa amin linggo-linggo para pagsilbihan ang mahigit na forty-two thousand forty-seven barangays sa Pilipinas. Dito po lahat yan sa
Sa
Sa barangay,
Barangay
barangay tayo.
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 Napakarami po ang ating pag-uusapan ngayon mga kagawad sapagkat ma- mayroong pinalabas ang Commission on Elections last week tungkol sa mga prohibitions on campaign materials. Sanhi ng mga katanungan ng taong bayan na pinadala sa ating programa.
Tama ka dyan, S K Mai. Sa dami ng pinalabas na alintuntunin ng Commission on Election, kahit na in-explain na natin last episode ang mga ito, hindi talaga sapat ang isang programa para maunawaan natin ang lahat ng mga ito.
Lalo na nga na napakarami ng pinagbabawal at marami pa ring announcements ang pinaghahatid sa atin ng Commission on Elections. At napakaraming proseso at legal na usapan, kaya atin na sigurong umpisahan ang tanong ng bayan or ang katanungang pambarangay.
Ayan na nga po, Kags Butch, umpisahan na po natin dahil marami-rami po ang pinadalang katanungan ng ating mga kabarangay sa buong bansa. Unang-unang tanong na po dyan, uh, ito po yung walang katapusang tanong tungkol po sa B I R. Requirement po ba ang pag-file ng B I R at kung hindi mag-file, magiging rason daw po ba ito upang ma-disqualify ang mga kandidato? Ang singil daw po ay five hundred, may seven hundred fifty, may iba one thousand daw po.
Ay, uh, maraming salamat S K Mai. Ah, S K, hindi ko masasawa sa mga pronouncements ng Comelec. Napakadami, ano?
<laughs> Opo, napakarami po pero hindi po talaga maiiwasan na marami pong nagiging lalong katanungan yung mga kabarangay natin.
Yes, at uh, maraming salamat sa mga katanungan ninyo mga kabarangay. Nandito po kami uh, para kahit papano eh, mabigyan namin ng konting eksplanasyon lahat ng bagay uh, kasi mahirap talagang intindihin, especially for aspirants. Pero pati na rin ho, di ba Kags Marie, uh, yung ating mga nakaupong mga kagawad at kapitan, eh, nagpapadala rin ng mga tanong. Eh, nagpapasalamat din kami at uh, kami ay inyong napapagkatiwalaan pag sa, pagdating sa bagay na rin. Anyway, um, yung sa B I R, okay ha? <clears throat> Sumasagot po ang COMELEC pagtatanungin niyo po sila tungkol sa B I R. At kami nga po ay nagtanong pero wala kaming formal na kasagutan. Ang sinasagot lang po nila ay labas daw sila sa ginagawang direktiba ng Bureau of Internal Revenue. Wala ho silang magagawa sapagkat kapwa gobyerno po o kapwa government agency ang nagpapatupad ng direktibang iyan. Kaya lang, ang nakakainis, eh, hindi nakipag-coordinate sa COMELEC o sa Commission on Elections ang uh, Bureau of Internal Revenue. Nagkakagulo tuloy kasi merong, uh, I think, deadline, ano, Kags Marie, S K, na dapat ang uh, mga kakandidato ay magsasabit ng mga requirements on or before October twenty, yung iba October ganito, uh, yung iba end of September, hindi na nga maintindihan eh. Uh, pero, ang sa amin naman din eh, sa barangay tayo, eh much better kung magko-comply. Kasi para hindi na ito maging sanhi ng kung ano mang problema ninyo habang nangangampanya kayo. At tapos na yung iniisip ninyo. Alam ko po na yung iba, ang single five hundred, six fifty, seven fifty, may iba one thousand pa. Eh, nakakainis talaga dahil hindi naman talaga kasama dati ang B I R pagka tumatakbo. Pero nandito na tayo. So para na lang, kung ako na lang ho ang tatanungin ninyo, mag-comply na lang po. Para na lang hindi kayo mabitin o hindi kayo madali ng disqualification case. Kung sakasakali ha, hindi ko sinasabing meron disqualification case. Pero para hindi na natin po iniisip, mag-comply na. Wala naman, wala ho tayong magagawa tungkol dyan. Pati COMELEC, wala ho sila nagawa. Kags?
Tama ka dyan, Kags Butch. Uh, dito po sa N C R, Kags, maidagdag ko lang. Ang nakita ko kasi dun sa list of requirements nila nung nagpa-file pa sila ng candidacy nila, is nakalagay po dun is documentary stamp coming from B I R, which is only thirty pesos.
Mm.
Kaya nakakalungkot makarinig na meron tayong mga nababasa at sinasabi ng ating mga kabarangay na meron po silang bi-, ah, hinihingi or filing fee na five hundred.
Hmm.
At most, sabi ko nga sa'yo, Kagawad, meron pang nag-comment na two thousand. So, yun po. Sana po, ah, mabigyan na to ng linaw pagdating ng panahon para hindi na to maging precedent pa sa mga susunod pa ng mga filing of candidacies ng mga ating mga uupo na kandidato.
Para sa akin, in the end, Kabs Marie, dapat magsalita si COMELEC Chairman George Garcia.
Mm.
Kasi hindi namin masasagot eh.
Mm-hmm.
Kasi hindi naman tayo gobyerno. So, dapat COMELEC Chairman George Garcia, kayo na po sana magpalinaw sa taong bayan na ano ba itong B I R. Pero alam ko nga na hindi ka, hindi nag-coordinate sa'yo ang Bureau of Internal Revenue. Pero at least man lang magsalita ka tungkol po doon.
Mm-hmm.
Ayun lang po. Mawalang galang na.
Yes po. Pinaka-ideal po talaga dito ay magbigay po sana ng formal na statement ang ating um, COMELEC para po lahat po ng barangay in aligned po Pagdating sa ah, usaping ito. Ito po karagdagang tanong din po mga kagawad. Um, last week, pinag-usapan po natin yung mga bagong prohibitions ng COMELEC at yung mga bawal po. Halimbawa, t-shirts at caps, pamaypay sa campaign materials. Sa mga serbisyong pinansyal naman po, pinagbabawal lahat gaya ng bingo games, financial assistance, feeding programs at iba pa. Paano naman po daw ang ayuda, tupad, educational assistance na sa Parañaque ay sinuspindi nila ang pagbibigay sapagkat bawal raw po yon ayon sa COMELEC. Ano po yung masasabi po ninyo tungkol rito? Ito po ba ay vote buying o basic service na maituturing?
Ay, maraming salamat ha. <clears throat> Ah, una sa lahat, well, kung ito lang naman, ano, ah, lahat yan pinagbabawal ng COMELEC. Pero kung matagal nyo nang ginagawa, halimbawa nga yung Educational Assistance Development Fund ni Kags Marie, pwede nyo naman ipaalam sa COMELEC, hihingi kayo ng exemption. Pero kung bakit ba, ewan ko sa pakiwari ko, bakit kating-kati yung mga kandidatong ibigay lahat ngayong, ngayong eleksyon kung kailan malapit na at ngayon lang nagpapakita at ngayon lang pinapakita yung mga tupad na yan, yung mga pinabababa ng national government kung gaya ng DOLE na mga financial assistance, uh, pati na rin kung ano mga educational assistance at napakarami pa kung bakit kating-kati yung ating mga kandidato na magpatupad ng mga ganyang programa ngayon lamang pero hindi naman nila ginagawa noon pa, makukonsidera yan na electioneering and premature campaigning and of course, yung magiging criminal case na vote buying. Oo. So ito na lang ho sa atin. Anything na hindi talaga basic services ng gobyerno o ng barangay for this matter, maituturing po ng Commission on Elections na bawal pong gawin sa ngayon. Pagkapanalo, hindi kayo nakaupo, may nanalong bago, matutuloy po yan, of course. Hindi naman porket ihahabol nyo na October thirty lahat eh. Matutuloy po yan, mga kababayan, doon po sa mga botante. Wag, wag ho kayong mag-alala. Yan ho ang gustong mangyari ng COMELEC na hindi ta-, hindi tayo pinapansin ng ating mga politiko tuwing eleksyon lamang. Dapat matuloy po yan, three years. Hindi lang tuwing eleksyon, sinisiksik nila ang kanilang mga programa bago maghalalan at sila'y uh, mag-epalicious, epalicious po dyan. <laughs>
Kagawad Butch, no, nabasa ko kasi kanina yung about sa basic services. Kung di ako nagkakamali, um, part of it is yung mga annual investment plan natin sa mga barangays na ginagawa ng council. So, pati ako napatanong, is it part of basic services? Kasi there are also plans and programs na nakalagay sa annual investment plan ng isang barangay na bago pa lang.
Hmm.
So, paano yung mga ganon?
Ah, ako ba tatanong mo? Oo, yun.
Yes, ikaw, ikaw, Kags. <laughs> Bigla ko lang naisip kasi
<laughs> Oo, oo naman. Pwede naman kasing yun nga eh. Hindi naman stricto ang COMELEC pagdating dyan dahil kung para sa tao yan, halimbawa yun nga first time, pero para sa taong bayan, hindi naman kayo harangin ng COMELEC. Ang gusto na ng Commission on Elections, humingi kayo ng exemption. Second, yung mga gustong umepal dyan ng mga kandidato, especially yung mga aspirants na hindi naman kasama sa pagplano nung una at naandun po kayo at namimigay kayo kung ano mang basic services daw na ipamamahagi nyo sa inyong barangay, eh hindi, hindi kayo talaga pwede. You are electioneering, wala naman kayong kinalaman dyan dati. Tapos ngayon biglang kayo na namimigay, hindi ko ba? So yung basic services na sinasabi, uh, in conjunction with whatever uh, budgetary considerations na nagawa noon pa. Kasi ginagawa yung budget a year ago. And then ngayon na lang nai-implement. Oho, pwede po yan. Humingi lang ho kayo ng exemption. At kung hindi nyo man tinuloy, kagaya ng ginawa ng sa Parañaque, yung educational assistance.
yan yung kay Mayor, eh, kay Mayor.
And yes, kay Mayor, hindi na itutuloy dahil stricto raw ang COMELEC. Well, nakahingi yata sila ng exemption. At itutuloy naman nila.
Mm-hmm.
Kasi syempre, ang iniisip natin yung taong bayan.
Mm.
Tama ka dyan, Kagawad Butch.
Mm-hmm. So nakahingi sila ng exemption, ayan, tuloy po. Oo. Wala lang sana mga kandidato, mga aspirants, at saka yung mga walang kinalaman doon sa pagplano nyon, eh, bigla na lang magpapakita. Anyway, alam naman ng botante yan kung sino.
Mm.
Mabalik ako dun sa mga t-shirts naman, Kagawad Butch. May mga kabarangay rin po tayo na nagpapatanong na papaano po yung mga may suot na kulay lang for identification of their group or
Mm.
Mm.
pagiging kandidato nila na lumalabas pa rin hanggang ngayon. Bawal pa rin po yan dahil according to uh, COMELEC Chairman George Garcia, anything of value, eh, binili nyo pa rin naman po yan.
Mm-hmm. Speaking of t-shirts po, Kags Maria, no? Um, isa rin po yan sa mga pinakamarami nating tanong dahil ang mga kabarangay po natin, alam naman po natin, nasanay na po o nakagawian na na kapag tuwing election period ay meron po talagang t-shirts na pinapamigay ang mga kandidato at uniform po nila ito.
Mm.
Pero dahil bawal na po ito sa mga supporters, sa kandidato daw po ba, bawal po ba magsuot ng uniforme nila na may tatak ng mukha o pangalan nila during the campaign period?
Eto, rinig na rinig ko yung sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia. Liable ang magsusuot ng t-shirt kahit supporter ka lang. Second, liable ang supporter kung siya ay gumastos ng mga t-shirts para sa kandidato, yung mga donated by o yung mga donors. Liable pa rin ang supporter. Liable din ang kandidato para padadala ng show cause order. Kaya hindi mo pwedeng sabihin na hindi ko alam.
Kasi merong twenty dyan na white t-shirts, wala naman akong pangalan, walang Butch Serrano na nakalagay dyan. Pero sinuot niyo, liable po yan kasi that's political colors. And meron kayong uniformity, so halatang-halata nangangampanya kayo. Ito po ulit, babalik tayo dun sa sinabi ni Kags Marie. At laging pinagbibili ng Comelec. Anything of value, anything na may pinaggastusan, and then ibinigay sa tao para ihimok at ibigay ang boto sa inyo, is vote buying. At kung sinuot nyo yon, that's vote selling. Ibig sabihin, binenta nyo yung boto nyo, sinusuportahan nyo dahil naabutan kayo ng something. Yun nga po ang ini... Ayo, kahit ano pa pong tanong ninyo kung ballpen o toothpick o candy man yan, yan po ay bawal dahil pag pinaggastusan, kahit maliit o malaki, yan ho ang iniiwasan ng Comelec. Wala na dapat nagastusan. Alam ko po napakahirap. Hindi ba? <laughs> Napakahirap eh. Pero yan naman ang ginusto natin dati. And kung hindi man mag-work ngayon, I think sa next election dapat ma-perfect na ito dahil ito na ang chance natin mabago ang politika sa Pilipinas na hindi na magiging pera-pera. So dito tayo nag-uumpisa, dito tayo nag-a-adjust at nandito nga sa barangay tayo para uh, i-guide po kayo kung ano ba ang tama o hindi.
Yes, also I would like to interject, Kagawad Butch and S K Mai, na to remind also the candidates na it's part of our Omnibus Election Code na the barangay should be, the barangay election should be uh, inexpensive. 'Di ba? So, napakaganda na ng ginagawa ng COMELEC ngayon na binibigyan na nila ng pangil ang kanilang uh, trabaho sa pagbabantay nga ng regarding dyan sa vote buying and vote selling na yan. So mga kabarangay, uh, meron pa po tayong maraming katanungan na hinanda si S K Mai para sa atin.
Mm-hmm. Yes po, at kasunod nga po dyan na katanungan, ito po, um, meron pong isang situation, ano, bakit daw po nagpasa ng petition to disqualify ang isang grupo laban sa isang campaign violator at sinisingil daw po sila ng COMELEC sa kanila ng ten thousand bilang filing fee?
Alam mo, hindi lang yan ang first time kong narinig. Siguro may mga tatlo, apat na nag-file ng petition to disqualify. Ha?
Mm-hmm.
Legal po ito. Halimbawa, S K overage, nag-file kami petition to disqualify. Sabi naman ng COMELEC, mag-file kayo, di ba? Eh, ten thousand ang sinisingil daw, ha? Uh, allegedly.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Pero mga mangilan-ngilan na ho ang nagre-report sa amin, eh mukha naman totoo na naniningil nga ng ten thousand. Hindi ko alam kung directive po yan ng mismong COMELEC main office or direktiba yan ng kanya-kanyang local office. Eh, kaya nga ngayon, eh, we, we, we would like to make this a point uh, to COMELEC Chairman George Garcia na sana eh, kanyang masilip ito sapagkat wala na magpa-file kung ten thousand pesos po yan. Di bali kung filing fee na petition to disqualify, halimbawa sabihin na natin five hundred o two hundred fifty.
Pero sa totoo lang, trabaho nyo po yan eh. Pinasa nyo po sa amin tapos kami pasisingilin. Eh hindi naman siguro tatama na mag- maniningil kayo ng ten thousand pesos. Of course ha, allegedly.
Mm-hmm.
Pero hindi naman siguro lolokohin kami ng taong bayan at ang ating mga kabarangay na magre-report sila dahil yun nga daw po ang sinisingil. ten thousand pesos, which is too much. Uh, negosyo yan. Ito nga, Kagawad Marie, no? Ito ang problema sa gobyerno kung mapapansin ninyo. At lalo-lalo na kayo mga aspirants, ha? At pati yung mga nakaupo, alam po ito. Gusto nyo mag-reform? Gusto nyo mag-institute ng kagandahan? Mahirapan kayo. Alam nyo bakit? Maraming matitigas ang ulo sa babae. So hindi mo ma-institute yung mga reforms na gusto mo. And if you are a true reformist, makakaaway mo balang araw yan. Tignan mo to. For example, si Duterte, presidente. Tignan mo, nagpa-PhilSys siya. Ay tatlong, tatlong taon na yung PhilSys ko, wala pa rin hanggang ngayon eh. So, si, alam naman si President Duterte ang sisihin ko, hindi naman siya nagmamakinila niyan. Eh di yung mga tao sa baba. So ganun din sa Comelec. Nag-i-institute ng reforms tsaka ng mga magagandang mga prohibitions si Comelec Chairman George Garcia. Pero yung mga tao sa baba sa Comelec na nakasanayan din, kagaya ng mga matitigas sa ulo mga kandidato, meron mga nakasanayan ang mga Comelec employees and officials, nakalakaran nila na dapat mabago at ayaw nilang baguhin. Comelec Chairman George Garcia, uh, sana po masilip niyo po are kasi for ten thousand pesos, negosyo po yan.
Kayo po, Kags Marie, meron po, <laughs> meron po ba kayong masasabi tungkol po dito?
Talagang <laughs> sabay-sabay tayong tumingin na gano'n.
Oo nga.
<laughs>
Alam mo, regarding naman yun sa petition to disqualify, uh, dagdag ko lang, Kagawad Butch and S K Mai, meron kasing kahalagahan yung filing fee na yan. Kasi meron akong kakilala, ito, it's a true story talaga na nangyari na nanalo siya sa kaso.
Hmm.
I mean, nanalo siya sa eleksyon. Ang problema, hindi siya nakapagbigay ng filing fee. Doon siya binalikan nung kalaban niya. So instead na siya yung nanalo nung election, hindi na-grant because of that filing fee.
Mm-hmm.
Kaya napakahalaga po nito at dapat napaka-importante rin talaga nito na mabigyan ng linaw.
Mm-hmm.
Pero napakalaking halaga rin naman po ng ten thousand pesos.
Oh, napakalaking halaga po.
Mm-hmm.
Ito nga po eh. Marami pang tatanong at uh, mamaya uh, ma- meron mga hanging questions dito kagaya ng jingle, paano raw, paano raw yung meeting de avance, at saka paano raw daw po yung motorcade.
Mm-hmm.
Diyan po yung mga nakasanayan po natin. Uh, maya-maya pag-uusapan natin yun.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Pero in the meantime,
Bago po tayo magtapos sa ating segment, uh, Kags Butch, meron lang po tayo mga nais batiin na mga masugid na manonood po ng ating programa. Unang-unang Na po dyan si J. Ramel Marquez. Isa po siyang overseas chairman ng One Pilipinas Guardians Brotherhood Incorporated. Kamusta po sa inyo? Nasa Europe po siya ngayon at pakikamusta na lang po kami sa ating mga kababayan po dyan.
Oh. Hello, Sir Jay at uh, kay Sir Larry Saladino, uh, Barangay Tanod from San Agustin, Isabela. Salamat po sa serbisyo ninyo. At ito po, uh, pwedeng ako na mag-mention, ano, uh, kaibigan po natin tong Kagawad from Barangay Ilaya ng Las Piñas City. Rest in peace po, Kagawad Bong Donet. Siya po ay namayapa uh, na at uh, kami po ay nagpapasalamat sa iyong serbisyo. Nakilala po natin to si Kagawad Bong at uh, isa po siyang napaka-humble at napakasipag na kagawad. Salamat sa iyong serbisyo, sir.
Yes po, at nakikiramay po kami sa kanyang uh, naulilang pamilya. At um, gusto ko lang din po, Kags Butch, magdagdag ng babatiin po. Ano? Um, hello po kay Kag- former Barangay Kagawad Joker Gerne Samuya ng Barangay Busalian, Talibon, Bohol. Ngayon po ay um, kung nagpapatuloy po siya ng kanyang college degree. Ang kanya pong course na kinukuha ay B S Accounting Information System.
Wow.
At nangangarap po siya maging isang C P A balang araw. Kaya po, hello po sa inyo at maraming salamat po sa panonood.
Wow. Congrats in advance.
Yes po.
Yes, at gusto ko na rin po idagdag, Kagawad Butch and S K Mai, ang pagbati po ng eighty-second birthday kay Nanay Dolor Pakurib Manuel. Napakahaba ng buhay, diba? At syempre, advance happy birthday na rin sa aking younger brother na si Jimboy Formentera.
Ayan. Ilan taon na yung lola mo?
Ay,
Yung lola-in-law?
Third, uh, eighty, eighty-two.
eight, two.
Yes, eighty-second birthday.
eighty-two. Wow. Happy birthday.
Happy birthday po sa inyo. Maraming salamat po sa inyong mga eksplanasyon at kasagutan, mga kagawad. Tuloy-tuloy lang po ang inyong mga katanungang pambarangay sa ating second segment. At hintayin din po ninyo sa ating third segment naman ang mga advice o suggestions ng Sa Barangay Tayo para pag-isipan ng Commission on Elections para sa mas maayos na eleksyon sa B S K E twenty twenty-three. Dito lahat yan sa
Sa
Sa barangay,
Barangay Tayo.
barangay, tayo.
tayo.
Nagbibigay ng aral sa mga kagawad at kapitan.
Sa barangay tayo.